Hindi pa tinamaan. Yan, apat na kilo ulit.
Right mga kausi. Yan. Panibagong araw ulit tayo at adventure ulit tayo. Yan, kasama tayo. At testingan natin ito. Kung ano tsura nito.
Sa araw-araw na pangingisda, Konsehal Lando, masipag talaga kahit gaano pa siya kaabala. Sa paglilinis, walang tatalo sa kanya. Oh, oh, oh. Buhay mangingisda, laging masigasig. Makinis ang ulo, kahit kulang ang shampoo. Sa araw-araw, siya'y nagsusumikap. Konsehal Lando, tunay na mabait. Oh, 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 oh. Pag naligo, walang palampas. Isang shampoo lang pero malinis ang ulo. Kahit kulang ang linis ay tunay. Sa simpleng buhay siya'y masaya.
Alright mga kausi. Yan, tuloy lang namin itong ano, rapala.
Oh, oh.
Right mga kausi, yan, tuloy lang tayo. Yan, at uh, yung uh, lugar na yon yung aming uh, tinutuluyan. Tapos ito yung isang uh, baryo, yan yung uh, Tabaw. Tapos nandun naman sa kabila na yon yung Agkawayan. Yan, bali tatlong baryo lang ito nakikita ko dito na malapit sa dagat. Tapos yung kabila na yung bundok na yan, yan may isa pang baryo diyan, yung uh, Barangay Tambo ata kung tawagin nila yon. Yan, tuloy-tuloy lang. At dito ako nakahuli nung ano, nung malimango kanina. Hindi ko na lang nabidyohan dahil super lakas ng ulan. So yan, at tuloy-tuloy lang tayo. Alright, tatawid na Tayo, laki, ayos, sakay na, oh. Nagigil. Ah. Ay, ikaw. Ay, sumunod. Sinabi na ba? Puta na rin. Wala rin sinabi. Ilahin mo, ilahin mo yung. Ilahin mo. Baka sumabit.
Game na.
Ay. Ah, laki.
Ah. Hindi makakawala. Hindi makakawala. Oh, tama na. Ay, ikuti. Ay, ikot mo pa nga. Lapit na yun. Ay. Ah, laki. Laki nito.
Dumaan sa ano? Dumaan dito sa akin.
Ha?
Dinaanan yung ano, nylon. Ayun, laki. Ano yan?
Handa mong gancho, gancho, gancho.
Two, two, tay.
Gancho mo.
Di ako maalam maganto. Ito na. Ano ba?
Ah.
Ay.
One zero.
Dito pa yung kawan eh.
Ha?
Nandito pa yun eh.
Ayan.
Tara, tay. Tay, mo ko.
Ha?
Oo. Nandito pa yun.
Gusto mong cooler?
Cholera.
Hmm, hindi pa ka ng cooler.
Mm. One, zero.
One zero. Two.
Dito pa yun. Ano ga, ano ga naghahabol dyan, tay?
Hmm?
Ano ga naghahabol dyan? Tangige?
Hmm.
Wala. Dito pa yun.
Nandiyan lang yan. Okay.
Buka.
Nandiyan lang yan. Kumainit.
Yan na mga kosi, naabot kami ng ulan. Ano, lakas. Salubong na salubong namin ng ulan, oh. Ah, lamig. Lamig. Woohoo! Wala na, hindi na, nakahuli na siya. Ah. GoPro, stop recording. GoPro, stop recording. Oh, laki na hindi.
Haba na parya.
Pangatlong huli na. Hindi ang isa, dalawang isang tulingan. Pangatlo na yan. Oo, ano yan?
Yes, baby.
Wah.
Ayun, ayun. Meron ko sa akin ng ganito. Meron sa akin. Yan.
Laki kayo. Kaya
Opa.
dalawa pala kami.
Mabay na. Alright. Ah.
Ano na?
Dalawa na tayo.
Dalawang tulingan.
Tulingan.
Yes, baby. Alright, mga kosi, pauwi na kami. Yan, malapit na kami sa tabi. Yan na, oh. Okay, tuloy pa rin yung paggawa sa kalsada. Pupundo na kami. At andyan na naman yung ulan. Kaya kami ay umuwi na rin. Alright, dito na tayo sa tabi. Yan na, nagkakape na yung aking kasamang antukin. <laughs> Yes.
Natulog ba? Ay, nung nung kape. Nung kape, tinapay oh.
Oh, tinapay, baka na.
Hina hinalo ko yan.
Baka mama nyo ng isang araw pa yung pandesal na yan, ha.
Hmm. Nung, salamat sa bakaw ha.
Nasaan ang ating pamukpok?
Ayan, oh.
Wala ang pamukpok.
Nagayat na agad. Akala ko sa bukana lang may mambabakaw. Di rin pala sa lubang.
<laughs> Di ba sabi ko nung isang araw ko pag gusto ng tulingan.
At ibang klase pa, oh. Swabe pa.
Suwabe. Nung ito yung masarap na tulingan. Nung, nung ang galing pala ng pangawil nyo. Hindi lang pala hibi na dadali niyan.
Mm. Mm, napakasarap. Lalo hindi ikaw anang huli. Ayan.
<laughs> Thank you.
Buraot!
Thank you, thank you sa panghapunan.
So, ayan. Ito yung huli.
Buraot pala.
Uy. Ah. Laki.
Wala, wala na ang aking pang pandini.
Okay, hanap ulit tayo ng buyer.
Bayan.
So yun yung ang yung isang maliit na tulingan. Yan ang
Yan. Ginayat na.
i-request ni Marocco ay igagata. Yan. Kaya yan, siya ay nagkakaid ng nyug.
Akala nyo hindi ako marunong yan, ha?
Ayan, anong oras na?
Oh, dumali ka, umpisa ko lang.
Uh, alas dos diyes.
Nong! Teka, pera mo ko, Nong.
Alas dos diyes.
Pera, bigay niyo sa kanyan.
Ito ay sigurado bago matapos yung dalawang nyug na yan ay alas singko trenta. Yan.
Dumali.
Kaya mapapagata yan ay alas siyete ng gabi. Ang ulam niyan ay
Dalawang nyug. Dong, tatlong nyug to. Biyakin nyo na rin yung isa.
uh, kaya ang hapunan namin ito ay sigurado alas diyes trenta ng gabi.
Dumali.
Ah.
Marunong nga ako nito. Ayan, oh. Mm. Sarap ng ulam, ginataang tulingan. Nung ayan ba'y bilog?
Bilog.
Napanood ko to sa YouTube.
Mm.
Teka, kukuha muna ako ng dahon. Pakibantay hat, baka kainin pa ng aso.
Mm.
Ah, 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 ah.
Oh, oh, yun, oh, lahat nasa lupa. Oh.